Ha, ha. Ay, ito yung pera ko.
Ba't may hotdog yung isa akong wala?
Siyempre, may bayad siya, 1,000. Oh.
Ah, wala ka hotdog.
Hawakan mo, oh, 1,000.
May bayad ka naman ako kanina. Kanina pa yun, ah.
Hindi, mamaya ka na lang, dagdag mo na lang ng hotdog. Sopas. Uy, sobra to, ah.
Ah, uy. Kabanglo na yan.
Oh, nagluluto ako sopas. Tama, may malamig ang panahon eh.
Tama-tama ka dyan, Mang Kanor. Masarap pa sopas.
Ba? May dala kang pandesal, ah.
Ba, siyempre. Siyempre, paniltis sa sopas yan.
Sinabi ko bang bibigyan kita dito?
Bigyan mo ako, bigyan kita.
Di ba pinabili ni ano yan, Kuya Mike?
Ano, Kuya Mike?
Pinabili lang sa'yo yan, di ba?
Ah, yung isa nandun, yung pinabili ni Kuya Mike.
O kanino yan, sa'yo yan?
Ba, binili ko to.
Binili daw.
Bigyan mo ako, bigyan kita. Gusto mo? Oh, gusto mo?
Expired na siguro yung tinapay mo.
Ay, anong expired?
Patingin.
Original yan. Original yan. Oh.
Parang expired na. Tapos bibigyan kita ng sopas, bagong luto, yung sa'yo expired na.
Ba, original to!
Expired na yata eh.
Parang Canada to!
Kuluin muna natin.
Parang masarap ang sopas mo, ah.
Siyempre! Hindi pa nilagay yung ano niya, repolyo.
Amoy Argentina.
Okay. O, mamaya, ha? O, Bigyan kita sopas.
bigyan kita.
Tapos bigyan mo akong ano.
Asan yung sa akin?
Kuha mangkok.
Mangkok, mangkok.
O, Expired daw to, expired.
mangkok?
Tingnan mo. Parang expired. Tingnan mo, binibigyan tayo Tinapay.
Expired daw.
Sino may sabing expired yan?
Oo.
Ano sa'yo eh?
Sabi sa'yo.
Expired na yan.
Expired na yan. Tingnan mo yung kulay, oh, kakulay mo.
Saan ka ba bumili niyan?
Sa Canada.
Bibili ka ng puto sa Canada pa.
Oo.
Expired na, oh. Tingnan mo, may nakalagay, oh. Expired.
Expired. June 12. Oh, June 12 pa yan eh.
Balik ka muna doon sa pinagbilhan mo.
June 12.
Balik ka muna doon sa kung saan ka bumili. Bumalik ka muna. Expired daw, amo.
Pupunta ka pa ng Manila?
Hindi, di ba ito bibili mo sa Kamias?
Oo.
Oh, bumalik ka muna doon. No, iwanan mo muna to, tapos sabihin mo, "Boss, amo, yung binili mong tinapay, expired kamo."
Ay, dala ko yan, dala ko.
Iwanan mo muna nga, tapos sabihin mo lang, tapos balikan na lang. Pag meron Kapag merong ano,
Balikan na lang, balikan mo na lang.
Kapag merong kapalit, balikan mo na lang.
Oo, yun namin bibigay.
No?
Kung kinain niyo dyan, yayari kayo sa akin.
Hindi, hindi naman namin kakainin, no? O, sige, hawakan mo.
Hindi namin kakainin to. Expired na, kakainin namin. Ano ka, Ilo?
Hindi naman esbar daw yung pan.
Nagbayad to, nagbayad.
Nagbayad ako 1,000.
May bayad ka.
Ba, 1,000 ganito?
1,000 yan.
Kung ayaw mo, almost ka.
1,000 ganito. Kung wala kang pera, alis ka dyan. Tabi ka dyan.
Siya mo, malamig.
Ano sabi? Sa akin muna eh.
Wala ka naman binayad.
Wala ka nang bayad eh.
Nagbayad ka ba?
Oo!
Kanina pa.
Ilan binayad mo?
1,000 lang.
Oh, alis ka na dyan. Siya na.
Isa lang, isa lang.
Ba?
Bahala ka dyan. Ako, order na ako.
May pera ka?
Oo!
Ha?
Oo!
Ang pahabol ko lang yung hotdog.
Oh, may hotdog pa sa akin, no? Ha, ha. Ay, ito yung pera ko.
Ba, ba't may hotdog yung isa akong wala?
Siyempre, may bayad siya. 1,000. Oh.
Ah, wala ka hotdog.
Hawakan mo, oh. 1,000.
Nagbayad ka naman ako kanina. Kanina pa yun ah.
Hindi, mamaya ka na lang. Dagdag mo na lang ng hotdog.
Baka linoloko niyo ko, ah.
O yan, pwede na yan, ha. 1,000 na yan.
Anong 1,000?
1,000 na yan. Isang ganito, 1,000. Kung dalawa pang ganito, 2,000. Kung tatlo, 3,000. Kung apat, 4,000.
Ba, yung sa kanya, isa pa?
Eh, 4,000 yung binayad dun eh. 1,000 lang yung binigay mo, di ba? O, alis ka na dyan. Pwede na yan. Saka bata ka pa, hindi ka pwedeng kumain ng ano.
Ay! Libo na!
Libo yan, alis ka dyan.
Kamal na! Ay! Huwag sa'yo na hindi kayo sopas!
Ay, yan, nakababalik yan eh. Okay.